Hi guys! Good morning! Welcome to my channel! Yan, nandito na naman kami. Yan, kumusta po kayong lahat? To all my viewers from Luzon, Visayas, Mindanao, kumusta na po kayo? At maayong buntag sa inyong tanan. Char. Say hi, good morning, Daniela. Hi, good morning! Ito si Inday Tisay. Nagigising na ang among Inday Tisay. Ayaw kauna ang sudlay kay hugaw. Hi, kumusta po kayong lahat? Musta po ang tulog nyo kagabi? Charot, ulang ulan. Say hi. Hi. Musta po ang tulog nyo? Di ba malakas ang ulan dyan sa Luzon? Dito naman sa Mindanao, medyo mahina-hina na rin ang ulan, pero nagbaha. Mm. Ayan, maginaw, malamig, malamig sa gabi. <laughs> Hindi na maggamit ng aircon kasi malamig ang panahon. Ano yung kinakain mo? Yan. Ano? Okay. Say hi, good morning, good morning. Time check is five forty-five. Ayan. Ang aga pa. Ang aga pa para maligo ang Inday Tisay namin. Say hi! Good morning to all. Good morning to all people all over the world. Ayan. Unsa man na? Di ka mo. Bida? <clears throat> Tira-tira. Sa Bisaya, tira-tira. Ano ba yan? Sugar yan siya. Sugar na ginawa. Hindi ko. Say good morning to all. Give a smile then. Give a sweet smile. Mm, yan guys, kayo, kayo nakatulog ba kayo ng mahimbing? Medyo lamig. Ang lamig kagabi. Pero si Inday Tisay hindi pa rin ano, binaliwala yung ano, yung lamig ng panahon. Gusto pa rin niyang mag-aircon. Bakit kaya ganyan ang mga bata? Malamig na malamig na panahon. Hindi sila takot sa malamig. <laughs> Pero tayong mga matatanda ang sus, nagkumot, nagkumot. Ang sarap kaya matulog pag may kumot. Malambing tulog mo. Di ba guys?
Kasi si, ano ba na? Say hi, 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 hi. Maulap pa rin sa labas guys. Parang ano, makapal yung ulap. Baka uulan na naman mamayang, mamayang hapon to. Hindi tayo sure sa weather. Pangit pa rin ang panahon. Kaya yung mga ano, yung mga yung mga online business ngayon, yung mga ino-order nating mga parcel galing Manila, hindi ang tagal mag ano mag magdating, mag-delay ng one week kasi ano, hinihintay nila yung karagatan natin na ano, na peaceful kasi ang lakas ng alon, lakas talaga yung alon. Dito naman sa Dipolog City, yung boulevard namin ay naabutan na ng tubig, very high tide. Halos buong ano, yung buong town ay mayroong tubig galing sa dagat. Bali ano, tumaas yung tubig, umakyat papuntang taas. Mataas nga yung boulevard namin, yung pader, pero inakyat pa rin ng tubig. So sobrang ano, sobrang sama ng panahon, sobrang taas ng uh, ano, sobrang laki ng alon. Yan. Pangit magpunta sa ano, sa town kasi maraming tubig pa doon. Ayan guys. Ano kaya dyan sa Manila? Hindi pa ako nakapag ano, pag, ano, ng news sa T V. Ayan guys. Yan ang update ko ngayong umaga na to. Uh, sana okay lang kayo at sana pag magpunta kayo sa work, dala kayo ng payong para ano, iwas tayo sa sakit. Iwas tayo sa flu. Ayan guys. Ito lang muna ang ano ko, update ko sa vlog ko. Ayan. See you next time. And thank you for watching my video. And please subscribe and goodbye. I love you all. See you bye-bye. See you bye-bye. Hi. Bye-bye. Bye-bye.